May lead na ba kayo, sir?
Alex, mukhang iniisa-isa tayo. Walang pinapatawad. Pati si Alvin dinamay.
Sir, nandiyan na naman si Hitler. Kasama yung mga reports niya.
Sige, babaan niyo na yan. Hindi pwede. Ito na nga. Yan.
Huwag mo na pansinin yan. Magpapasikat lang yan.
Sir, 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 sir.
Talagang hindi ka titigil sa pakikialam sa kasong ito, no? Ipa-aresto na kita. Pati inosenteng tao na dadamay sa hangad mong masolve ang kaso at na sumikat ka.
Hindi siya inosenteng tao. Asset ko siya. Tsaka isa pa, wala akong hangad sumikat. Baka ikaw, kung gusto mong paaresto, gawin mo na.
Sinusubukan mo ba talaga ako? Gusto mo na naman mapahiya, no? Maraming press dyan.
Yan naman ang gusto mo eh. Laman ka ng periodiko.
Ano? Ha? Hindi tayo talo, Alex! Ano gusto mo?
Live po ito, mga kaibigan. Nagkakainitan ng dalawang opisyal dito.
Huwag niyo akong kunan! Huwag niyo akong kunan!
Kapag hindi mo pa inamin na ikaw at mga kasama mong yumari sa payroll car at pinatay ang ilan sa mga tao, sasabihin ko sa'yo, ngayon palang buhay ka pa, hihiwalayin ka na ng kaluluwa mo! Aminin mo rin ikaw nagpatumba kay Bondat. At aminin mo rin na dinukot mo ang kapatid ko.
Talaga ito kami minuto. Ibintang mo na sa akin lahat. Huwag lang yung pagdukot ng kapatid mo. Mahal niya ako at mahal ko rin siya. Patayin mo na ako. Dahil pag pinatay mo ako, para mo na rin pinatay yung magiging ama ng pamangkin mo. Apo ng nanay mo, anak ng kapatid mo.
Mo, pati kapatid ko ginagamit mo!
Sarge!
Matindi ka rin. Nung una tayo nag-enkwentro, pwede mo na akong patumbayin nun. Ang sabi mo, utang ko sa'yo ang buhay ko. Ngayon, kaya rin kitang patumbayin, pero bubuhayin kita. Kaya patas na tayo. Sa susunod, iba na mangyayari.
Uh,
Tol, anong nangyari?
uh.
Hindi mo talaga alam kung hanggang saan ang buhay ng tao. Kanina lang humihinga pa ako. Mamaya kaya, hihinga pa rin kaya ako?
Para mo, Guillermo! Para mo!
Hanggang dito na lang ba buhay ko? Sayang. Hindi pa ako nakakapag-asawa.
Ibuelta mo, Guillermo! Ibuelta mo!
Papatay mo na ako. Papagurin mo pa ako. Dito na lang!
Bilisan mo, Guillermo! Madidisgrasya tayo rito! Buelta mo!
Correct. Dinouble cross tayo.
Buwang talaga tong si Peklat, ah!
Dragon two, Dragon two, kanain nyo na!
Okay, Dragon one. Tara!
Hindi. Hindi kita kaya. Hindi kita kaya benta. Ah. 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 Cut! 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 Cut!
Kayong dalawa, pasok niyo!
Eh, boss, madilim dun eh. Baka salubungin kami ng bala.
Eh di lagan nyo.
Naloko na! Ilagan daw natin.
Ano pa ginagawa niyo dyan?
Bahala na! Tara na!
Hoy! Kayong dalawa dyan! Sunod! Boss!
Ano nangyari?
Nakailag kami sa bala.
Eh, yung dalawa?
Boss, minalas eh. Hindi nakaligtas.